Magandang umaga mga ka-adventure, kumusta po? Ayan, mangmamana ulit kami ng pang-ulam. Yung kaibahan lang yung spot namin ngayon, iba. Nandito kami ngayon sa may Kinarawayan. Papunta kami ng Kalarayan. Subukan naman namin
Ito ha, papanta ko.
makahuli ng pang-ulam. Wala pa kasi time sa gabi kaya tiyaga muna sa umaga. Siguro bukas may konting dilim na sa hapon. Ayan, susubok na tayo. Baka may sampay yung pusit. Susubukan namin manghunting ng angol. Angol kung tawagin namin. Sa iba naman, buntog kung tawagin sa iba. Ayan yung isda na parang parrot fish pero hindi lumalaki. Maliliit lang. Lumalabas lang sila kapag ka tumutubo yung kulapo, kung tawagin namin kulapo. Yung mga damong dagat. Yan, saka lang sila lumalabas.
Malakaw.
Kapag ka wala na yung kulapo, yan, nawawala din sila.
May mga lang pa.
So dito na kami magsisimula. Sana makahuli. Makahuli ng pangulam. At sana swertihin. Makapangbenta rin. Ah, kuya. Pasisisirin ko ito mamaya. Kasi yung buntog o angol kung tawagin namin, sa mababaw lang naman.
Ba?
Hanggang isang dipa lang. Minsan nga wala pa isang dipa. So yun, sana makahuli kami. Dabuhala. Pagkalaki oh. Kali ko na naman.
Malaki. Ayun na. Sakata, sakata. Lambuhala mga ka-adventure. Salamat. Salamat.
Nakadali.
Malaking kulambutan. Swerte talaga. Swerte talaga si boss.
Ikaw.
Ano? Mama oh. Pagkalaki na oh.
Mau mau.
Sinong mag-aakala oh.
Ay, bueno lang duma.
Tapos na yung season.
Ay, bueno lang duma.
Tapos na yung season. <laughs> May parte na naman doon sa... <laughs> Ang bihira itong batang to oh. Malaki.
Eh, ito natin gonan.
Thank you Lord.
Tapos mga
Mabigat. Kung naalala nyo yung inabutan ako ng subas ko nung nakaraang upload natin. Bali sa pangitlogan yun. Ito yung lalaki. Kung saan ko na. Kung saan ko na. Kung saan ko nahuli yun. Pambihira. Yan oh. Mamaw talaga oh. Malaki talaga.
Woohoo!
Pambihira. Binuha naman tayo ng ink.
<laughs>
<laughs> Dito naman sa Piso.
Kaday.
Swerte talaga si boss. Lagi, lagi kaming may kulambutan kahit tapos na yung season.
Wala ka pa
Wala na, nangitim na mukha natin. Yan, bali, nakita lang, nakita ko lang yung ano, mga isda. Sa malayo pa lang kami. Napansin ko yung mga isda, iba na yung galaw. Kaya pagkakita ko lang na iba yung galaw ng isda, yan, nanigurado na agad ako na kulambutan na. Salamat. May pambenta na kami. Sana makadagdag tayo ng mga ibang isda dyan.
Salamat. Magandang isda yung pangalawang huli namin. Lapu-lapu. Salamat.
Wait. Suno!
Nakadagdag kami ng lapu-lapu.
Pero sa mga
Alin eh?
Tagkira ba?
two forty. <laughs> Nagtatanong na.
Pero man sunod bayad.
Kung magkano daw yung kilo.
Ang two forty. Pero man sunod bayad.
So bali, nandito na kami sa may Kalarayan.
Oh!
Yung kulambutan kanina, doon namin nahuli sa may boundary ng Ginarawayan sa Kalarayan. Kung tawagin namin nalingkod.
Sa lalim ko.
So bali, subukan namin papunta ng Kabakungan. Try namin papunta ron. Hindi naman siguro iihip yung habagat, hindi kagaya nung namana kami papunta Lagundi na lumakas yung habagat.
Pakabakungan. Umiusa.
Nung babalik na kami, umiihip yung habagat. So try namin sa Kabakungan. So ito na mga ka-adventure yung ano, tinatawag namin na angol. Nasa kulapuhan lang, subiksik. Ito na yon.
Agol.
Bali,
Tatlo na yung huli namin.
pangatlong huli na namin to. Ito pa lang yung binidyohan ko. Masarap to pang ulam. Bali, hindi, hindi ito lumalaki. Lumalabas lang sila kapag ganitong may kulapo, kung tawagin namin, yung damong dagat ba. Diyos na pala, hindi namin namalayan yung oras.
Hey!
Nakarating kasi kami ng Kabakungan. So bala yung angol, madami sana kaso makapal yung kulapo. Hindi sila makita kapag kasumuot sa kulapo.
Pakak na pa ako.
Ha?
Ano?
<laughs> Ito yung pana niya, oh. Salamat at nakadali kami ng mamaw na kulambutan. Hindi namin inaasahan yun. Salamat. May pampili na naman kami. Swerte si boss kapag sumasama. Laging may kulambutan.
Ah!
So, ito ba yung bahay tapos kiluhin namin kung ilang kilo yung mamaw na kulambutan namin.
So yun mga ka-adventure, andito na kami ni boss. Yan, salamat. Yan ang mamaw talaga oh. Mamaw talaga yung huli namin na kulambutan. Swerte talaga si boss kapag ka si boss yung kasama. Yan, bali kahapon, namana ako, hindi siya kasama. Busy kasi sa paglalaro kahapon kaya hindi siya nakasama. Yung huli ko kahapon, tatlong isda lang na maliliit, sakto lang nakapangulam kahapon. So yun, kasama natin siya. Yan, nagpahuli naman to, mamaw. Kahit hindi na season, tapos na yung season, may naligaw pa rin ng malaki. Malaki talaga oh. Ayan, ito nga pala yung sinasabi ko kanina, angol. Kung tawagin naman sa iba, buntog. Ayan, bali sa ano lang to sila, sa kulapuhan na tumitira. Kapag ka tumutubo na yung damong dagat, yan, kung tawagin namin kulapo. Yan, tsaka lang sila lumalabas. Yan, pag wala nang kulapo, wala na rin sila. Ayan. So ito, hindi ko rin ito nakuha ng video to. Kung tawagin kay Idol John T V Vlog, Bangaraw, Bangaraw.
Mga raw.
Yan, bali doon to sa may kabakungan. Yan, salamat. So yan, kiluhin natin kung ilang kilo tong malaking kulambutan natin. six point five. Pagkalaki nga talaga oh. Hindi ko akalain na mahuhuli namin to na wala na sa season na.
Oh, six point five.
Hindi ko kinakala. Hindi ko inasahan na makakahuli kami ng ganyang kalaki. Samantala, nung kalakasan ng kulambutan, hindi tayo nakahuli ng ganito kalaki. Yung nahuli lang natin na pinakamalaki, six point one lang. Ito six point five. <laughs> Laki oh. At ito, ito yung pangulam na namin. Ayan. Pati itong angol.
Suno, suno. Bakal.
Pag wala na yung kulapo, pag wala na, ito, pamamamana kami niya ng ano, medyo maganda dyan. So yun, isang kilot kalahati. Ayan.
An, ang, an, ini ako pabakal ini.
Thank you. Huwag na, sulat na yun.
Kulambusan lang.
Oo, ito, itong, itong kulambutan ibebenta namin. Ayan. Yan, ipangulam na namin yan. Ayan. Jackpot. Isang piraso lang, jackpot.
Lima.
Thank you Lord. Isang piraso lang yung pambenta, pero jackpot. So ayan. Siyempre may shoutout pa, pa rin po tayo.
Na.
Dahil. So ayan, magandang hapon mga ka-adventure. So ayan, salamat at uh, nakahuli din ng pinakamabaw na kulambutan. Ayan, bali nung kasagsagan ng labas ng kulambutan, kasalukuyang season nila, hindi tayo nakahuli ng ganito kalaki. So kanina, malaki na talaga. Ayan, bali yung pinakamalaking nahuli ko lang nung kalakasan ng sampa ng kulambutan, six point one lang. Pero ngayon, natapos na yung season, nakahuli tayo six point five, pambihira talaga. Tsamba talaga oh. Ayan, bali bukas na natin na umaga ibibenta yon. So bali bababad ko lang sa tubig tapos lagyan natin ng ice. Ayan, so ba, para tumubo pa.
So ayun. Sa next episode na lang natin yung kikitain natin nung kung magkano yung kikitain natin noon. No? So bali, kung halimbawa ibenta natin yon kanina mismo, ayan, mababayaran nyo ng sa one fifty lang yung kilo, mababayaran ng nine hundred seventy-five yan. Pero kung sa one seventy naman, kasi one seventy yung kuha ng buyer namin eh. Kung sa one seventy, one seventy naman yan, mababayaran ng one thousand one hundred five yun. Pero bukas pa natin ibibenta yon, bababad pa natin sa tubig tapos lagyan natin ng ice. Yan, baka humigit pa sa six point five yung bukas. So ayan, salamat. Ayan, bali yung kasama natin, nangihingi na naman ng parte. twenty-five na daw.
Sana all.
<laughs> Kung, kung nang una, twenty, ngayon twenty-five na daw yung kanya. <laughs> Natatawa talaga sa batang to. So ayan, shoutout na po tayo mga ka-adventure. Ayan. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Saang sulok man po kayo ng ang ating mundo. Ayan, saang bansa mo po kayo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Jacqueline Iban. Shoutout kay Jewel Vios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Ingat-ingat po kayo, idol, dyan sa may Dammam. Ayan, shoutout po. Sa may Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Noel Mahusay from Caloocan City. Shoutout kay Larry Tujo from Leyte. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay R J Sumastre. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Adam Brady Sina. Ayan, from Valenzuela City. Ayan, shoutout po. Shoutout sa family Javier ng Barangay yan, Talavera. Yan, Nueva Ecija. Rico Javier, Horse Pineda Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Erica Manaog, yan, from Kulabog, Victoria, Northern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jibin uh, Salgado from Antipolo City. Ayan, shoutout po, idol. Shoutout kay Aldin Condat. Shoutout kay Romeo Alcones and family at sa Amor Bic dyan sa Taklikan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Jumar Bunhayag. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronnie De La Torre and family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Daryl Ladista. Yan, Kadungog at sa kanyang lula Valeriana. Ayan, Ladista. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong maglola. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Cristituto Kawaling yun. Shoutout kay Maika. Ayan, ng Negros. Ayan, shoutout po. Shoutout kay April Ross Simon, yan, at Christopher Simon, yan, and family from uh, Lambahon, uh, Baganga, Davao Oriental. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Batang Samar. Ayan, pasupport din po sa channel ni Batang Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disulok, Trisha Disulok, P B Disulok, Idna Disulok, Ricky Dis, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay George Forteza. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Calix zero three Valdez. Ayan, shoutout po. Shoutout idol. Shoutout sa iyo. Ayan, shoutout kay Remigio Balios. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Judes Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan. Shoutout kay Helbert Villesa. Ayan, shoutout po sa idol. Yun. Shoutout kay Your Fishing Night Adventure. Ayan, shoutout din sa idol. Shoutout din sa iyo. Shoutout kay Jim Alota. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bea Lopez. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Ingat-ingat din po kayo dyan sa may Hong Kong. Ayan, shoutout po sa inyo. At syempre, shoutout din natin yung ating po may channel. Ayan, unang-una. Shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, shoutout po sa inyo at sa buong pamilya niyo po. At lalong-lalo na po sa mabuti niyo po, napakabuti niyo pong asawa. Ayan, shoutout po sa inyo. Yun, at kay Otol Rapi. Yun, Rapi's Pro Fishing. Yun, shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Bere Espiro, Parts T V Vlog, Kapinas Official. Yun, si Parts T V Vlog, sana mag-upload na siya. Matagal-tagal na din, hindi siya nakapag-upload. Yan. Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Busing Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, Si Badong Vlog, Banayad Vlog, P H John Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, John D Fishing T V, Koya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Duty Driver T V, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, Bicol Hunter Vlog, ayan, M J Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, suportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, yun, comment lang, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.